Ako na ng kanyang mga nahimay. Naambo na.
Nagpapaulan pa.
Yon guys, what's up? Ngayon nandito tayo ulit. Tayo nag-harvest ng mais. Kasama natin ang Kuya Renz. Ayun. Kuya Renz! Ayun. Wala siyang pasok ngayon. Friday, kaya magkasama kami. Tutulong daw siya sa akin. Yan. May kasama akong doon yung dalawang pogi kong kasama na ayun. Kaway naman mga pogi! Yeah, ayun. Mga katulong ko pag-harvest. <laughs> Haha. Kakaumpisa pa lang namin ni Kuya Renz. Kaya samahan nyo kami mga idol. Ayan na ang aming magtatagpas. Si Kuya Michael. Ayan.
Tatagpas ng mais.
<laughs>
Para may hanap buhay.
Isang poging mag-harvest. Ayan. Si Ryan. Suportahan nyo ang kanyang TikTok shop at YouTube channel. Wala yan. Nipis niyan.
Nawala.
Hanapin mo.
Malubog.
Mas kaya nagtatabas. Yan pa, malawak-lawak pa yung aming anihin.
Dito pag yan, pag yan.
Ayan guys, pawisan na si Kuya Renz. Kuya Renz! <laughs> Kaya mo pa? Kami ang mga gangster na mag-aani ng mais. <laughs> Oh. Pawisan mga idol.
Oh, lakas. Kaya pa, tatlo sultada.
Nagpapaulan ako.
Ayan guys. Si Kuya Renz ay nagsasako na ng kanyang mga nahimay. Naambo na.
Nagpapaulan pa.
Yan guys. Wala kalahati lang, mabigat. Yan guys. Naghahakot na ng mga naputi nila.
Kaya pa, tatlo sultada.
Ayan guys. Nagsasako na si Kuya Renz. Binibilang na kung ilan. Kaninang maga ay nakaisang sakot kalahati kami. Ngayon ay mayroon pa ron. Siguro kaya naman namin ang apat maghapon. Maga pa naman. Alas 3 pa lang. Sipag talaga ng Kuya Renz ko. <laughs> At ito naman poging ito. Yan oh. Nagsasako na rin si Pogi. No? Oh, walang Diyo. Pogi, nakakailan ka na? May 10 na.
Walo.
8. Wala. Yan na ng abs. 6 pack. Oh, long yun. <laughs> Talagang. Ito guys, napupuno na. Malawak pa ang lalagyan. Yan guys. Sobrang init. Si Kuya Renz ay hindi tumagal. Kaya paduyan-duyan na lang siya. Grabe guys, natisod tayo. Dugo. Punggal yung kuko. Sakit. Meron pa ako doon na puti, dalawang sakong tig 3/4. Kaya babalikan natin. Tara guys, let's go! Ayun na.